So gaya nito, luya to mga ka-farmers. Yan. Magandang umaga po sa ating lahat mga ka-farmers. Nandito po tayo sa ating taniman ng luya. Ah, nandito po tayo upang linisin natin ang area sa ating luya kasi ah, marami ng damo. Ah, hindi na magandang tignan. So ito na po yung ating ah, taniman ng luya. So sobrang madamo na yung area ng ating luya mga ka-farmers. So kung tingnan natin, ah, puro na damo. Pero sa ilalim, ah, may luya na na nabubuhay. So gaya nito, luya to mga ka-farmers. Yan. So ah, nakapagsimula na ako kahapon. Ah, yan aking ah, na linis kahapon. So okay na. Medyo maginhawa na yung na mga luya natin na nalinisan. Kaya ah, hindi pa ako na ngalahati sa paglilinis. So malaki pa to mga ka-farmers. Hanggang doon. Dito pa ang ating tatapusin ngayong week. Ang sobrang laki yung lilinisin nating uh, area sa ating tanim na luya. Kung napapansin nyo mga ka-farmers, so sobrang laki na po ang mga damo sa ating uh, itinanim na luya kasi almost mga isang buwan na po ito hindi nalinisan, kaya sobrang laki na yung mga damo. Kaya hindi talaga maganda kapag yung mga tanim natin mapabayaan kasi uh, lalong uh, mahirap linisin kapag sobrang laki na yung mga damo kasi natabunan na yung <clears throat> mga tanim natin na luya. Kaya importante talaga na uh, palagi nating malinisan para hindi katulad nito na medyo <clears throat> natabunan na sa mga damo yung itinanim nating luya.
Kasi sa sobrang busy ko, ah, talagang ah, hindi ma-maintain ang pag paglinis. Kaya ito na mga ka-farmers, yung ating na uh, <clears throat> linis. Ah, medyo malaki-laki na. Kaya ang kulang na lang nito, ating inihintay yung pag ulan, kasi <clears throat> dahil sa ngayong ah, buwan, ah, wala pang masyadong ulan, kaya patuloy ang ah, init ang panahon, kaya hindi tayo nakalagay ng fertilizer. Pero ah, maghintay na lang tayo na, na umuulan. Kaya nito mga mapapayat pa yung ating mga luya kasi hindi pa yan nalagyan ng abono. Ah, talagang ah, maghintay lang kasi hindi naman pwede maglagay tayo ng abono ah, sa ganitong sitwasyon. Ah, kaunti ng tubig natin sa at ating atabay. So maghintay lang tayo para ah, hindi masusunog yung luya natin. Ah, sa pag-ulan na lang tayo maglagay uh, ng fertilizer. So ito na ang kanyang <clears throat> forma. Talagang need talaga yung abono para uh, gumagapang yung uh, bagong sanga ng ating luya, tsaka tumataba ang kanilang tubo. <clears throat> Kasi uh, ang, tang, ang luya talaga, uh, uh, makikita mo yung magandang tubo kapag uh, lag, maglagay ka na ng fertilizer. Gaya nitong itinanim sa lupa, need talaga yung abono. Di tulad sa tinanim ko ng sako at saka sa plastic silope na uh, mataba ang tubo kasi uh, maraming uh, bulok na uh, dagami at saka yung uh, animal manure ating inilagay kasi uh, maliit naman yung sako at saka silupin, madali lang lagyan ng uh, mga organic. Hindi tulad nito na sobrang lawak, uh, talagang hindi madali pag maglagay pa ng ganon klase. Kaya uh, panglaban na lang natin yung uh, synthetic fertilizer kasi uh, hindi madali kung ganito kalaki yung uh, lagyan pa na natin ng mga mabulok na klase ng organic. Kaya need talaga na mag-abono. So ito pa kalaki yung uh, linisin natin mga ka-farmers. Uh, mga apat na araw na po akong nag uh, trabaho dito. So ganito na ang kanyang forma. Uh, maginhawa na yung tubo ng ating luya na nalinisan na natin. Uh, lalo pa itong gumaganda pag malagyan na. Yung nilinis natin uh, nasa tabi lang sa mga luya kasi kapag mabulok na, uh, uh, dagdag pataba na yan yung mga damo na ating inilagay nasa uh, area lang sa ating luya, sa tabi lang. Kaya ito na update ko sa inyo mga ka-farmers at sa willing na magtanim, uh, ganito lang ang aking style sa pagtatanim. Kaya uh, need talaga sa ating matanim na maglinis talaga. Kahit uh, sa sobrang busy natin, so nakapagbigay pa naman po tayo ng panahon para yung mga tinanim natin hindi masasayang. Kapag uh, pabay pabayaan lang natin, so masasayang yung ating sinimulan. Kaya tumubo naman po sila at uh, ang kulang na lang ang paglilinis. Kaya update ko na lang kayo sa epekto balang araw sa paglagay natin ng synthetic fertilizer. So ganito lang mga ka-farmers. Uh, balang araw uh, makikita nyo ang magandang tubo sa ating luya. Uh, thank you for watching sa lahat.